Kaganapang nakalap ngayon. Mga nagbabagang balita sa loob at labas ng CALABARZON. Ihahatid sa inyo ni Rose Ann Sibag, ang inyong tagapagbalita. Rose Ann Sibag.
Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, isang minuto makalipas ang alas dose ng tanghali. Magandang tanghali CALABARZON, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon po ay May twenty-six, twenty twenty-five, araw po ng Lunes, at ito ang programang Express Balita alas dose. Para sa mga tampok na balita ngayong tanghali, D O H CALABARZON may paalala kaugnay sa rabies.
Whale shark natagpuan sa baybayin ng Balayan, Batangas.
Pinsalang iniwan ng sunog sa pamilihang bayan ng Santa Cruz, nasa seventy-seven million pesos ang halaga ayon sa B F P.
At suporter ng nahalal na mayor ng Naic patay sa pamamaril.
Para sa detalye ng mga balita ngayong tanghali, kami pong inyong mga lingkod, Rose Ann Sibag.
At Trixie Cano.
Mga kaakibat, nagpaalala nga po ang Department of Health CALABARZON sa publiko na maging maingat laban sa rabies na isang nakamamatay ngunit maiiwasang sakit. Hinimok ang lahat na agad magpakonsulta sa pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center o A B T C kapag nakagat o nakalmot ng ligaw o alagang hayop. Dagdag pa ng mga ito, kumpletuhin ang bakuna laban sa rabies upang matiyak ang kaligtasan mula sa impeksyon. Samantala, ang rabies ay maaring magdulot ng malubhang epekto sa kalusugan at kamatayan kung hindi po agad maaagapan.
Isang thirty-one years old na lalaki mula sa Cabuyao City, Laguna ang nasawi dahil sa rabies. Ayon sa misis nito, hindi kinumpleto ng kanyang mister ang ni o na si Janelo Limbing ang bakuna kontra rabies matapos makagat ng aso noon pang August twenty twenty-four. Dagdag pa ng misis, hindi niya lubos maisip na epekto na pala ng rabies ang ininda ng kanyang mister gaya ng hirap sa paghinga bago ito masugod sa ospital at lumala ang kondisyon. Sa kabila ng kalagayan, nagawa pa ng biktima na magsabi ng I love you at mag-iwan ng video message para sa kanyang pamilya. Samantala, kabuwanan na ng misis ni Jello para sa kanilang ikatlong anak na kailanman ay hindi niya na masisilayan.
Sa iba pang mga balita, isa namang whale shark ang natagpuang stranded sa baybayin ng Barangay Gis, Balayan, Batangas kahapon, ikadalawamput lima ng Mayo. Agad na rumesponde ang Philippine Coast Guard Substation Balayan matapos makatanggap ng ulat mula sa M D R R M O na inireport naman ng isang concerned citizen. Sa tulong ng Municipal Fisheries Office, sinikap ng mga otoridad na ibalik ang butanding na may habang humigit kumulang thirteen point eight feet sa mas malalim na bahagi ng dagat.
Gayunpaman, paulit-ulit itong bumabalik sa baybayin hanggang sa tuluyang binawian ng buhay pasado alas singko ng umaga. Samantala, dinala na ang labi ng butanding sa Municipal Fisheries Office para sa wastong disposisyon.
Umabot naman sa tinatayang seventy-seven milyon ang halaga ng pinsalang dulot ng nangyaring sunog sa pamilihang bayan ng Santa Cruz, Laguna noong Biyernes ikadalawamput tatlo ng Mayo. Mababatid na makaramihan sa tinupok ng apoy ay mga commercial stalls. Ayon kay F S I N S P Cesar A. Morfe Junior, hepe ng B F P Santa Cruz, natapos na ang kanilang overhauling operations. Nagpapatuloy naman ang kanilang investigasyon upang matukoy ang sanhi ng insidente.
Oras mga kaakibat, limang minuto makalipas ang alas dose ng tanghali. Sa detalye ng iba pang mga balitang Calabarzon, ipinagdiriwang naman ng lalawigan ng Rizal ang buhay at kalakasan ng ikaapat na isa nitong centenarian na si Aniano o mas kilala sa tawag na Anyeng Pascual mula sa barangay o San Juan, Morong, Rizal. Sa kabila po ng kanyang edad na isandaang taon, aktibo pa rin si Pascual sa iba't ibang gawain gaya ng pagtugtog ng ukulele. Ibinahagi po ni Tatay Anyeng ang kanyang hilig sa pagtugtog at pagkanta, gayon din ang pagsusulat ng journal tungkol sa kanyang karanasan noong World War Two na sinimulan niya sa edad na ninety-six. Maliban dito, nagsilbi rin siya bilang abogado, dating pulis sa Maynila at naging kalihim at ingat yaman ng kanilang barangay na patunay lamang ng kanyang dedikasyon sa serbisyo publiko. Sa kabila ng katandaan, nananatiling masigla at matalas ang isipan ni Pascual na patuloy namang nagbibigay ng inspirasyon sa kanilang komunidad.
Samantala, patay ang isang forty-eight years old na padre de pamilya at kilalang taga-suporta ni at ni Naic Cavite Mayor-elect Romel Magbitang matapos pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang salarin sa harap ng kanilang bahay noong Sabado, May twenty-four. Kinilala ng pulisya ang biktima na si Shaki Denahiba. Ayon sa kanyang asawa, matagal nang nakatatanggap ng banta ang biktima kaugnay sa katatapos lamang na halalan. Samantala, base sa inisyal na impormasyong nakalap ng pulisya, dalawang lalaki ang sangkot sa pamamaril, kung saan sa ang mga ito ay nakasuot ng asul na jacket, kulay abong t-shirt, ma- maong pants at puting sombrero. Nagpapatuloy ang investigasyon ng Naic Police upang matukoy ang motibo at pagkakakilanlan ng sospek.
Sa iba pang mga balita, timbog naman ang tinaguriang provincial level most wanted person sa isinagawang manhunt operation ng Rizal Police Provincial Office sa Barangay Pintong Bukawe, San Mateo, Rizal noon din pong Sabado.
Kinilala ng pulisya ang suspect sa alias na Don, construction worker at residente rin sa nabanggit na lugar. Naaresto ang akusado bandang alauna y medya ng hapon ng mga tauhan ng second Platoon ng Rizal Provincial Mobile Force Company, katuwang ang trucker team ng San Mateo Municipal Police Station sa bisa po yan ng warrant of arrest para sa kasong qualified rape, statutory rape na walang inirerekomendang piyansa. Base sa investigasyon, hinalay umano ng akusado ang anak nitong babae na isang menor de edad. Nireport ng live-in partner ng akusado sa pulisya ang krimen at nagresulta sa pagsasampa ng kaso at kalaunay sa matagumpay na pag-aresto. Nakakulong ngayon sa kustodiya ng San Mateo M P S ang arestadong akusado para sa tamang disposisyon at kaukulang dokumentasyon.
Samantala, isang high-value drug suspect ang naaresto ng Antipolo City Drug Enforcement Team na sa isinagawang buy-bust operation sa Barangay Santa Cruz, Antipolo City. Kinilala ang suspect sa alias Nanoy, twenty-nine years old, high-value individual sa drug watch list ng kap- kapulisan at in- residente rin ng nasabing barangay. Nasamsam mula sa suspect ang tatlong sachet ng hinihilalang shabu at may kabuuang bigat na forty-one grams at tinatayang two hundred seventy-eight thousand eight hundred peso ang halaga. Kasalukuyan itong nakakulong sa custodial facility ng Antipolo City Police habang inihahanda ang mga kasong kanyang haharapin.
Mga kaakibat, pinangunahan naman ng Regional Salam Police Center o R S P C Pro four A sa pamumuno ni Police Major Carlos L. Tagbo Junior katuwang si Mister Lim Basman ng Calamba Muslim Federation Incorporated ang isang madrasa visitation at lecture na idinaos sa Ar-Rahman Islamic Learning Center, Barangay Looc, Calamba City. Tinalakay dito ang pagkontra sa marahas na extremism na tumutukoy sa mga paniniwala, ideolohiya, kilos, labis o lampas sa karaniwang katanggap-tanggap ng lipunan, lalo na kung ito ay nagdudulot ng karahasan o banta sa seguridad ng iba. Dinaluhan po ito ng humigit kumulang walumpung estudyanteng Muslim. Tampok din sa nasabing pagtitipon ang audiovisual presentation na naglalayong palakasin ang kaalaman sa peace building at laban kontra radikalisasyon. Habang binigyan diin din sa aktibidad ang matatag na ugnayan ng P N P at ng Muslim community sa pagpapanatili ng kapayapaan.
Samantala, kasalukuyan nang ginagampanan ni na Executive Secretary Lucas Bersamin, Justice Secretary Boying Remulla at Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella the third ang tungkuling iniatas sa kanila ng Pangulong Bongbong Marcos Junior Ito ay ang maging caretaker ng Pilipinas habang siya ay nasa Malaysia para daluhan ang twenty twenty-five ASEAN Summit. Mababatid din na ngayong Lunes ang unang araw ng naturang summit at nakatakdang magtapos bukas. Samantala, wala namang sinabing petsa ang Pangulo kung kailan siya makakabalik.
Samantala mga kaakibat, nananawagan naman po ang National Food Authority o N F A sa mga rice trader na huwag namang baratin ang presyo ng palay mula sa mga magsasaka matapos matukoy na may ilang bumibili ng palay sa halagang eleven pesos and fifty centavos hanggang fifteen pesos per kilo, mas mababa pa sa puhunan. Ayon kay N F A Administrator Larry Lacson, ito ay dulot ng pananakot ng ilang trader at pagbaba ng presyo ng bigas sa world market. Bilang tugon, pinalawak po ng N F A ang bodega sa Bulacan at bumili ng labing apat na truck para direktang makabili ng palay. Target naman nilang magdagdag pa ng anim na raang truck sa twenty twenty-eight. Samantala, nakabili na ang N F A ng four point six million na sako ng bigas, lampas sa target na three point six million upang suportahan ang kita ng mga magsasaka at mapanatili ang rice buffer stock ng Pilipinas.
Pinaigting naman ng Bureau of Immigration ang kampanya laban sa pamimeke ng travel documents kasunod ng ulat ng Commission on Filipinos Overseas hinggil sa paggamit ng pekeng C F O certificates, job contracts at overseas work permits ng ilang biyahero. Nagbabala rin ang, ang B I sa mga nagpapanggap na missionaries pero ginagamit sa ilegal na trabaho abroad. Bilang tugon, hinigpitan ng an-, ang inspeksyon sa mga paliparan at seaports, magdadagdag din ang ahensya ng personnel, biometric systems at pinalakas ang koordinasyon sa mga ahensya upang matukoy agad ang pekeng dokumento.
Mga kaakibat, malabo umanong payagan ang work from The Hague para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito po ang sinabi ni Interior Secretary Jonvic Remulla matapos ang pagkakapanalo ng dating presidente sa mayoralty race sa Davao City. Sinabi ni Remulla na ipapaalam niya sa International Criminal Court o I C C kung maaaring ipadala ng Pilipinas ang isang konsul upang manumpa si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang alkalde ng Davao City. Sa kabila po ng kanyang pagkakakulong sa I C C dahil sa mga alegasyon ng crime against humanity, si Duterte ay opisyal na idineklarang alkalde ng Davao City. Mababatid na nanalo si Duterte na may mahigit six hundred sixty-two thousand na boto laban sa kanyang katunggali na si Karlo Nograles na nakakuha lamang ng eighty thousand votes. Dahil sa kanyang pagkakakulong, ang kanyang anak na si Davao Vice Mayor Sebastian Duterte ang magsisilbing acting mayor sa panahong wala siya, ayon po yan kay Remulla.
Samantala, patuloy ang paghahanda ng Senado para sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Senate spokesperson Arnel Bañas, nakatakdang basahin ang articles of impeachment sa June two habang nanunumpa ang mga senad- senador ng nineteenth Congress sa June three bilang paghahanda sa paglilitis. Ayon kay Bañas, nasa kamay na ng Senado ang desisyon kung tutuloy ang proseso at wa- at wala pa silang natatanggap na abiso para ihinto ito. Kinumpirma rin niya na personal na darating ang House Prosecution Panel sa Senado upang basahin ang mga reklamo laban kay Duterte. Nilinaw din niya na hindi maapektuhan ang regular na trabaho ng mga senador dahil sa umaga isasagawa ang impeachment trial at sa hapon naman ang regular na sesyon ng Kongreso.
Mga kaakibat, hinimok naman ng L T F R B ang mga pasahero ng pampublikong sasakyan na isumbong ang mga abusadong driver sa pamamagitan ng pagsasampa ng reklamo. Ayon kay L T F R B spokesperson Ariel Inton, lalong lumalakas ang loob ng mga pasaway na driver dahil madalas hindi nagsusumbong ang mga pasahero sa kabila ng diskriminasyon at sobrang paniningil sa pamasahe. Binalaan din ni L T F R B Chair Teofilo Guadiz the third ang mga driver na naniningil ng pamasahe batay sa laki ng katawan ng pasahero. Ito'y matapos ang insidente ng diskriminasyon sa isang P W D na pinababa sa sasakyan. Hindi naparusahan ng driver dahil walang nakuha ang P W D na detalye ng sasakyan. Ikinumpara ito ni Inton sa kasong agad na resolba matapos magsumbong ang isang pasahero na hindi naman binigyan ng sukli dahil kumpleto ang impormasyon sa reklamo. Samantala, pinaalalahanan din ng L T F R B ang publiko na i-report ang anumang overcharging, discrimination o iba pang paglabag sa hotline na one three four two sa opisyal na social media o di kaya naman ay sa complaints at L T F R B dot gov dot P H.
Nagbabala naman ang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA sa publiko laban sa mga individual na nagpapanggap na opisyal na ahensya upang manghingi ng mga donasyon sa Umano'y Foundation. Sa isang statement nitong araw ng linggo, sinabi ng ahensya na isang kontraktor umano ang nagpapanggap na email mula sa isang pekeng opisyal na humihingi ng kontribusyon. Mariin itong itinanggi ng PAGASA at sinabing wala silang pinahihintulutang sino man o organisasyon na gamitin ang pangalan ng PAGASA o mga empleyado nito para sa pansariling kapakanan.
Mga kaakibat, antabayanan naman po sa aming pagbabalik.
Tatlong opisyal ng North Korea inaresto dahil sa maling paglunsad ng warship.
Mga pamilyang apektado ng matinding pagbaha sa Maguindanao del Sur pinadalhan na ng tulong.
Para naman sa sports balita, Gilas Pilipinas nanguna sa FIBA U sixteen Asia Cup SEABA Qualifiers kontra Thailand.
At showbiz chika, Alden Richards inaming nakaranas ng depresyon.
Ang mga detalye abangan sa pagbabalik ng Express Balita alas dose. Oras po natin mga kaakibat at twelve seventeen ng tanghali.
May lakas na ten thousand watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight. Balita sa Ibayong Dagat.
Oras mga kaakibat, twelve twenty na ng tanghali. Inaresto ang tatlong opisyal ng North Korea matapos magkamali sa paglulungsad ng bagong as limampung toneladang warship sa Chongjin noong Miyerkules. Tinawag ni North Korean leader Kim Jong-un ang insidente bilang isang criminal act dahil sa kapabayaan matapos masira ang ilang bahagi ng il- sa ilalim ng barko, habang iniimbestigahan din ang shipyard manager na si Seong Kil-ho.
Balita sa ibayong dagat.
Samantala, dinepensahan naman ni U S President Donald Trump ang pag pagharang ng kanyang administrasyon sa pagtanggap ng foreign student sa Harvard University matapos pa- pansamantalang ipatigil ito ng korte. Sa post nito sa Trump Social, binatikos ni Trump ang Harvard sa umano'y thirty-one percent ng estudyante nitong dayuhan na aniyay hindi nakakatulong sa bansa at hindi rin tinutustusan ng kanilang pamahalaan o gobyerno ang pag-aaral sa U S.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Para naman sa detalye ng mga balita sa iba pang lalawigan ng Pilipinas, mga kaakibat, namahagi naman ang Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O nitong weekend ng one thousand food packs para sa mga residenteng nasalanta ng baha sa Datu Piang, Maguindanao del Sur. Bukod pa po ito sa two thousand five hundred charity timba o balde ng relief goods na unang ipinamigay noong mga nagdaang araw. Mababatid na isinailalim sa state of calamity ang Datu Piang matapos bahain ang labing-anim na barangay na nakaapekto sa halos walong libong pamilya dulot ng Intertropical Convergence Zone o I T C Z. Ayon sa Provincial D R R M O, nasa mahigit fifty thousand na pamilya ang apektado kung saan dalawa na ang naitalang patay.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Sa iba pang mga balita, umapela naman si Eastern Samar Governor Ben Evardone sa pamahalaan na magbigay ng subsidiya sa transportasyon ng mga produkto kasunod ng pagpapatupad ng three-ton load limit sa San Juanico Bridge dahil sa mga isyong pangkaligtasan. Iminungkahi ni Evardone na sagutin ng gobyerno ang gastos sa Roro lalo't mas malayo at magastos na ang biyahe patungong Calbayog at Catbalogan na inaabot ng apat hanggang walong oras. Samantala, itinaas na sa Blue Alert ang rehiyon at nasa state of emergency na rin dahil po sa epekto ng load limit.
Sports Balita.
Wala nang pinakawalang pagkakataon ang Gilas Pilipinas Boys para tambakan ng Thailand sa score na eighty-seven forty-two sa FIBA Under sixteen Asia Cup SEABA Qualifier sa Brent Z Giao Convention Center sa Pampanga kahapon. Matinding opensa at depensa ang ipinakita ng tropa ni Coach L A. Tenorio kung saan nagtala sila ng thirty-one one sa unang quarter at hindi pinayagan ang Thailand makaskor ng higit sa siyam na minuto. Samantala, susubukan ng Gilas na makuha ang ikatlong sunod na panalo laban sa winless Singapore ngayong Lunes, May twenty-six.
Sports Balita.
Samantala, namangha si four-time Olympian Hidilyn Diaz Navarro sa paglago ng weightlifting matapos ang kanyang tagumpay sa twenty twenty-one Tokyo Olympics. Sa palarong pambansa twenty twenty-five, natupad ang pangarap niyang maisama ang weightlifting bilang demonstra- o demonstration sports at umaasang maging regular na ito sa susunod na taon. Ayon sa kanya, sisisi Sisilipin ng Palaro Board ang bilang ng atleta, kalidad ng kompetisyon at kaligtasan bago ito gawing regular na event. Ngayong taon, pitumpung atleta mula sa siyam na rehiyon ang lumahok sa sampung weight division sa Laoag Central Elementary School.
Show, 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 Chika.
Time check is twelve twenty-four in the afternoon. Para naman sa ating showbiz chika, mga kaakibat, inamin naman ng aktor na si Alden Richards na nakaranas siya ng depresyon kamakailan sa kabila po yan ah, ng sunod-sunod na proyekto sa telebisyon. Ayon kay Richards, dumaan siya sa matinding emosyonal na pagsubok na lalong lumala matapos pumanaw ang kanyang lolo noong Enero. Sa kabila ng suporta ng kanyang pamilya at mga kaibigan, naranasan pa rin niya ang mga negatibong kaisipan. Tahimik niyang hinarap ang sitwasyon at nagsimulang tumakbo at magbisikleta noong Marso bilang bahagi ng kanyang self-care. Mm, yun pala dapat ah, self-care. Anya, ginawa niya ito hindi para sa publicity kundi para sa personal na pagbangon. Dagdag pa ng aktor, sinisikap niyang iwasan ang pressure ng showbiz at hindi nagpapadikta sa mga tanong tungkol sa kanyang personal na buhay, lalo na sa usaping pag-ibig. Ayun, grabe partner, no? Imagine mo, yung parang, syempre artista, tas sunod-sunod ang project, parang kung titingnan mo, nasa kanya ng lahat.
Mhm. Yun pala, may pinagdadaanan din.
Diba? Mm-mm. Correct. Emosyonal. Ikaw ba, partner?
Yes.
Ito masyadong personal yung tanong, ha? Pero syempre lahat naman tayo nakararanas ng stress.
Mhm.
Doon kasi nagsisimula yun eh, di ba?
Yes.
Sa stress, exhaustion, then pag napabayaan, yun nga, nauuwi sa depression.
Yes.
Ikaw, how do you handle yung stress na nararanasan mo?
Mhm. Siguro time management din talaga tsaka kung hindi na kaya nung katawan nating tumanggap pa ng mga project, siguro kaya naman nating aralin nating magsabi ng no, 'di ba?
Ay, perfect. Mm-mm. Ay, wow. So pag sinabi ng professor mo, okay, may project kayo.
<laughs>
Prof, I'm so stressed.
I'm tired.
No. <laughs>
<laughs> I'm frustrated, mom.
Ganun muna.
Yes.
Prof, Miss, no muna sa ngayon.
<laughs> Yes.
Hindi ako magsasubmit ng project. <laughs>
I'm tired. <laughs>
Hindi, biro lang. Hindi, syempre ganon.
Opo.
Syempre may ano, ano tawag dito? May limitasyon yung law, yung pag no.
Limit, yes.
At <laughs> alam din kung hanggang saan lang, 'di ba?
Yes, pero kung kaya, yes lang ng yes.
Oh. Oo naman. Oh, ganda ng partner ha. So ikaw gano'n, kumbaga binibigyan mo ng time yung sarili mo na, ah, makapag-destress, oo, mag magpahinga.
Mhm. Yes.
Pero aside from that, may hobby ka ba? Kasi si Alden, meron siyang sinimulan yung running, running tsaka biking.
Hmm. Ako naman partner nagha-hike ako.
Ikaw? Ay, wow, totoo ba?
Yes.
Hala, saan mga bundok ka na nakaakyat?
Ah, yung Manabu, Makiling, ganyan.
Saan yung Manabu?
Sa Batangas lang po 'yan.
Ay, okey, Makiling.
Easy lang po siya, hmm, for beginners.
Ay, okey. Yun pa lang so far.
Yes, kayo po ba paano niyo po inaalis yung stress?
Ay, ano lang ako, naninigaw. Hindi, joke lang.
<laughs> Opo.
<laughs> Hindi, biro lang, ah, hindi po. Eh, siyempre partner, binabaling mo yung ano, yung, ah, kumbaga yung iniisip mong negative sa positive na side.
Mhm. Mhm.
Kumbaga, tinitingnan mo lang yung positive side.
Tama.
And siyempre nakikipag-usap sa mga trusted friends. Though hindi kayo nagkikita, siyempre uso naman na ang chat ngayon.
Yes.
So, chat, chat, chat na lang, ayan.
Mhm.
Tas sa family members, dun ka rin nagkukuwento ng ano mo, ng mga nararanasan mong inis, gano'n.
Yes. Mhm. Yes.
<laughs> Inis talaga.
<laughs> Ilabas mo lang.
Oo, gano'n, 'di ba? So, dapat kayo din may mga companion kayo na mapagkakatiwalaan, 'di ba?
Yes.
Ikaw meron ka din naman? Pero gusto ko yung ano mo ha, hiking ha.
Opo, meron po. Yes.
Oh, and sana madagdagan pa ang iyong bundok na maaakyat, mm, at maging ano pa, mas marami ka pang adventure na magawa.
<chuckles> Opo.
At minsan sama mo kami.
Yes.
<laughs> Yun talaga ang ano, eh, ang sinabi. Anyway, mga kaibigan, ayan na, yung mga na-stress po today, eh, sabi nga namin, di ba, hanap ko kayo ng paraan para maalis yan, okay?
Yes.
So, yan lamang po muna ang ating showbiz at chika at balitaan this Monday afternoon.
Show, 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 showbiz, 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 chika.
Sumainyo mga balita nga tampok sa Express Balita alas dose. Muli sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, kami pong inyong mga naging tagapagbalita, Rose Anna Sibag.
At Trixie Cano.
Manatiling nakatutok sa D Z J V fourteen fifty-eight, Radyo Calabarzon. Oras po natin at twelve twenty-eight ng tanghali.
Express Balita alas dose. Express Balita alas dose. trenta minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-iisang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.